Hmm, mixing po tayo ng soil. Yan o. Kung ano-anong organic materials. Ano, ta-transfer po natin yung sili para lumaki. Pa, paano muna natin to? Palakihin muna natin to. Pagandahin muna natin ang kanyang tubo bago natin idirekta ng tanim sa lupa. Kasi nag-uulan pa eh. Mahirap na i-ano eh, sacrifice oh. Baka hindi pa mabuhay. Hmm. Oh. Lipat muna natin siya dito para makarecover. Mm. Yan. Ito. Pa-recover muna natin sila. Ayan oh. Oh. Tapos ito. Konti pa. Ayan. Ayan. Hmm, yan.